Hello, magandang araw mga kaibigan. To this video ay isi-share ko sa inyo ang aking paghahatid ng aking panganay na anak sa kanyang school. Tara, let's go! Sabayan nyo kami sa aming biyahe. Baka nagtataka kayo bakit ako yung naghahatid sa kanila sa school. Sa kadahilanan, ang pamasahe po dito sa Naic, Cavite ay medyo pricey po. Kaya mas pinili kong ako na lang ang maghahatid sundo sa aking mga anak para makatipid din kahit papano. Malayo kasi ang school dito sa amin. Kailangan po talaga ng service, hindi kakayaning lumakad kasi nasa six kilometers ang layo ng school. Ay kung lalakarin nun, baka ano, bago dumating ay tagaktak na yung pawis. Mapapansin nyo at medyo traffic dito sa palabas ng highway. Tiyaga-tiyaga lang. Saka po akong nanay na naghahatid sundo.
Sa second day of school ng aking panganay, na-challenge ako ng bonggang-bongga dahil nung pagkatapos siyang, siyang hatid sa school, pag uwi ko, dito sa may bandang highway na ito, na-disgrasya ako. Kinat ako ng tricycle na walang signal light. Ayun, ang ending, natumba ako. Gasgas ang motor, nagkapasa ako sa may hita. At maliban pa doon, tumakbo yung tricycle. Pagkatayo ko, ang tagal ko na paandar yung aking motor. Hinabol ko siya. Doon kami na, siguro mga isang kilometro yun bago ko siya naabutan. At pinagsabihan ko siya na, kuya, kapag naka-aksidente ka or nakadisgrasya ka, wag mo namang iiwanan yung nabangga mo or naaksidente mo. Kasi hindi, kumbaga, hindi naman yan hayop na para lang iwanan mo, di ba? Parang vice versa lang, tulungan, tulungan mo yung naaksidente mo or kung anong dapat mong gawin, di ba, natulong. Kaya simula nun, masyado na akong nag-iingat. Hindi na ako masyadong nagdidikit-dikit sa mga tricycle kasi may ibang tricycle talaga na hindi maingat. Kahit anong ingat mo sa pagdadrive, kung yung mga kasabayan mo or kasalubong mo hindi nag-iingat, wala talaga. Kaya ingat lang po tayo palagi. Ito na, malapit na kami sa school ng aking anak. Along the highway lang po yung school ng aking anak na panganay. Maliit lang na school. Yan siya. Yan ang kanyang school.
Yeah.